Hello mga kasyurikat og mga katkat. Hello, hello, hello. <laughs> It's a good weather today, mga kasyurikat, at tingnan niyo naman yung view ko ngayon. Sobrang ganda kasing ganda ko. Charis. <laughs> Ayan na nga, mga kasyurikat, tingnan niyo naman. Sobrang ganda talaga dito mga tanawin sa Sweden, mga kasyurikat. Tingnan niyo naman, mga kasyurikat. Oh, di ba? Ang daming mga ano, yung mga pato naglalanguyan sa dagat. Tapos may mga yate din siya dito, mga mga kasyurikat, at may mga barko na pwede kayong sumakay or yung parang mag-ano ba, magto-tour sa around the city using the ano, yung sa bangka. Tapos may mga restaurant sa bangka. Tapos sobrang ganda niya talaga, mga kasyurikat. As in, nakaka-amaze talaga ng gan- ang ganda ng ah, Stockholm, yung capital city ng Stockholm. Sobrang ganda talaga, mga kasyurikat. Kaya huwag niyong i-miss kapag ano, magbakasyon kayo dito sa Europe. Puntahan niyo talaga yung ano, yung Stockholm, one of the best bakasyonan dito sa Europe, mga kasyurikat. Do, hindi talaga siya, hindi mo talaga siya malilibot yung isang buong araw sa dami ng mga magagandang tanawin dito sa Stockholm, mga kasyurikat. Kaya lang, mas maganda talaga pag summer kasi parang gusto mo talagang i-explore lahat. Kaso lang kapag ganitong panahon malamig, parang ano, mahirap maglakad.